Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Pakinggan niyo to mga kalalakihan at kababaihan. Ano ang limang sign na hindi ka na mahal ng taong mahal mo? Ang una mga kasawi ay deadma ka na lang. Kapag ka once na hindi ka na mahal ng isang tao ay wala na itong paramdam sa'yo. Hindi na ito nag-a-update pa sa'yo kung ano yung mga ginagawa niya maghapon at kung ano yung mga dapat na sasabihin sa'yo ay hindi niya na sinasabi. Naglilihim na ito sa'yo kasi nga para sa kanya ay wala ka ng pakinabang or para sa kanya ay wala na siyang pakialam sa'yo kahit pa ano ang mangyari sa'yo sa buong araw mga kasawi. Ayan lang po yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is hindi na siya nag-a-update sa'yo ng buong araw. For example mga kasawi, kung dati ang ginag kung dati ay grabe yung pag-update sa'yo ng jowa mo or asawa mo, kahit saan sa pumunta ng trabaho or kung sino yung mga nakakasama niya ay talagang nagsisend pa ito ng picture sa'yo, nag-a-update siya kung saan na siya at sino yung mga nakasama niya at kinakamusta ka niya. Ayan, naandyan talaga siya palagi para sa'yo. So kapag ka nagloko ng isang tao, kapag hindi ka na mahal ng isang tao, lahat ng yan ay mawawala. Kasi nga, dahil wala na siyang pagmamahal pa sa'yo, kaya nawawala na rin siya ng interest na mag-update sa'yo kung ano ang mga bagay na ginagawa niya sa buong araw, mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangalawa na sign. Pangatlo mga kasawi is kaya kang tiisin, ayan. Lalo kapag ka nag-aaway kayo, ayan. Wala na siyang pakialam kung nakakasakit ba siya or nasasaktan ka sa mga sinasabi niya. Wala na siyang pakialam kung tama ba yung ginagawa niya para sa'yo. Bagkus, kaya kanyang tiisin kahit na hindi kayo magkausap ng isang buwan, ayan, ng dalawang buwan, hindi siya magpaparamdam sa'yo ng kahit na ano. Kasi para sa kanya ay mas gusto niya yon na ginagawa na nasasaktan ka para mas maramdaman mo na talagang hindi ka na mahalaga para sa kanya mga kasawi. Kasi kung isang lalaki o isang babae ay mahal ka pa nito, hinding-hindi ito gagawin sa'yo na sasaktan ka nila, ayan. Hinding-hindi gagawin sa'yo na talagang titiisin ka, bagkus kahit na mag-away pa rin kayo, end of the day ay talagang gagawa siya ng paraan para kayo ay maayos at talagang magbati mga kasawi. Pero kapag ka eto hindi na nangyayari mga kasawi, kahit anong hintay mo, so ibig sabihin yan, wala ka ng halaga para sa kanya mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangatlo na sign.
Ang pang-apat mga kasawi, eto yung pinakamasakit kapag nagmamahal tayo, itutulak ka na lang sa iba. For example mga kasawi, kapag kamahal ka pa ng isang tao, halos ayaw niya na bibiruin ka sa iba, yung itutulak ka sa iba, kung kani-kanino ka niloloko, kasi nga dahil ayan, madamot siya sa taong mahal niya dahil ayaw niya na mapunta ka sa iba. Pero kapag ka once ang isang tao ay wala na itong nararamdaman sa'yo, halos ayan, itulak ka na lang papalayo, itulak ka sa, sa iba para ikaw ay magkagusto sa iba, 'di ba? Para lang mas mapil mo yung sakit kapag ka once na tinutulak ka sa ibang tao, 'di ba? Kasi dahil wala na siyang pagmamahal pa sa iyong natitira mga kasawi, kaya okay lang sa kanya na mapunta ka sa ibang tao mga kasawi dahil wala na siyang katiting na pagmamahal sa iyo kapag ganyan ang ginawa ng isang tao mga kasawi. Ayan lang po yung ating pang-apat na sign. Panlima mga kasawi ay hindi na ito maglalambing sa'yo or magpapahawak sa'yo mga kasawi. Siyempre kapag kang isang tao hindi ka na mahal, halos hindi ka niya matingnan ng diretso, halos hindi ka na niya mahawakan, ni halos ayaw ka niyang makasama, ayaw ka niyang makita, at higit sa lahat, yung para bang kapag ka hinahawakan mo siya ay para siyang nandidiri para sa'yo. Yung para bang dati yung kiss mo sa kanya ay nagpapainit para sa kanya, yung yakap mo yung nagpapasaya sa kanya, yung tuwing magkasama kayo ay mararamdaman mo na sobrang saya niya. Pero kapag ka once na hindi ka na mahal ng isang tao, lahat ng ito ay baliwala na sa kanya. Ni halos hindi ka na matabihan niya kapag ka hindi ka na mahal ng isang tao, ayaw ka na niyang kasama sa kama at sa buong araw, mga kasawi. Ayan lang po yung ating panlima na sign. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga taong nagmamahal. Kapag kayo ay nakakaramdam na ng ganitong limang sign, mas maganda na pag-aralan niyong kalimutan ang isang tao. Kasi sa ending nito, kapag ka hindi kayo nakapag-move on, kayo lang yung masasaktan kapag once na iniwan kayo sa ere ng taong masyado mong minahal, mga kasawi. Kasi ang ending, kayo na lang yung lumalaban, kayo na lang yung kumakapit, kayo na lang yung nakakaramdam na may pag-asa pa, pero para sa kanya ay wala na talaga siyang pag-asa, mga kasawi. Yan po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.